Benhur Abalos, ating kaibigan.
At taong uunahin ka, number one sa balota. Kilos Abalos, Attorney Benhur Abalos.
Gawa hindi salita, kay Benhur Abalos, bayan ang number one. Oh.
Magandang hapon, Laguna! Isang karangalan ang mapunta ngayon dito sa Laguna, isa sa pinakamaganda at pinakaprogresong probinsya sa buong Pilipinas. Uunahin ko na tanggalin ang buwis sa kuryente para guminhawa ang bawat isa sa atin sa pagbayad dito. Dalawampung taon yan, tandaan nyo, ang prinsipyo ko sa aking puso ay hindi magbabago. Andiyan pa rin ako dahil ako'y number one, bata pa alphabetical, ngayon number one sa balota. Alam ko na kung bakit. Dahil ang number one sa puso ko, kayong lahat. Mabuhay ang Laguna! Mabuhay kayo lahat!